Alam niyo ba yung pakiramdam na na umiiyak ka gabi-gabi dahil sinaktan ka ng taong mahal mo, na ang akala mo'y hindi siya magbabago, yung tinuring kang parang prinsesa, yung iniintindi ka, iniiyakan ka, pero dumating yung araw na yung parang ikaw na yung naghahabol, magmamakaawa para di ka iiwan. Sobrang sakit. Sana di na lang ako nagmahal. Ganun yung naiisip natin. Lalo na kung minahal na natin sila ng sobra.